So ayan mga lods, nagluluto tayo ng pritong G G. Ano? Ayan. Galunggong. At magluluto tayong hindi talong. Na-post lang yung talong. Gigisa tayo ng toge. Ayan. Uh, walang tokwa. Pero ang pinakasahog na lang natin yung uh, langgonisa. Tapos ano, lagyan natin ng oyster. Ayan mga lods, ginigisa na natin yung ano. Gigisa na natin yung gulay toge. Ah, yun. Dito na rin sa pinagprituan para yung lasa ng isda, yung uh, asin ng isda, pwede na lang pang papalasa ng ano natin, gulay. Tsaka yan din yung kakainin mo, kapares ng gulay. Kaya, huwag na maging arte. Kami lang naman ang kakain nito mga lods, di ba? Hindi naman kayo makakasama dito. So, maya-maya mga lods. Lagyan na natin ng ano yan, asin, ay asin, <laughs> betchin, tsaka paminta. So ito na lang, oyster. Yung asin, dadagdag na lang yan kung di gaano maalat yung pinagprituan natin. So ayan mga lods, halos uh, okay na yan. Uh, konting ano na lang, konting uh, palambot sa togi. At uh, tatakpan lang yan. Tapos tik tikman lang kung uh, sakto na, kung okay na.